Aktres na si Ara Mina nagsalita na tungkol sa napabalitang paghihiwalay ng kanyang kapatid na si Cristine Reyes at ng hunk actor na si Marco Gumabao, nang mag-guest ito sa nakaraang episode ng Fast Talk with Boy Abunda. Dito natanong ng King of Talk na si Boy Abunda kung may nalalaman ba siya sa tunay na estado ng relasyon ng kanyang nakababatang kapatid at ni Marco. Tugon ni Ara, "Kung ano ang alam ko, it stays with me, and I am not the right person kung ano ang real score." Mature enough na raw ang kanyang sister kaya alam niyang kakayanin nito ang nangyayari sa personal na buhay nito. Aniya, "Basta ang masasabi ko lang sa kanya, nandito lang kami, family." Dagdag pa niya, "She knows naman na nandito ako for her, and I think she knows what she's doing and nagko-confide din naman siya sa akin. Sinasabi ko kung anong opinion ko. Pero ang sinasabi ko sa kanya, ikaw pa rin ang magde-decide kung ano ang nasa puso mo. Basta kung saan ka masaya, nakasuporta kami ng family." Payo pa ni Ara sa kapatid na si Cristine, kung ano man ang pinagdaraanan nito, kung kayo para sa isa't isa, kayo pa rin. At the end of the day, magiging magkaibigan pa rin kayo kung hindi man naging kayo. Kinumusta rin ni Tito Boy kay Ara ang kalagayan ngayon ni Cristine. Ayon kay Ara, "She's okay. She's doing fine." Samantala, nag-message raw si Cristine sa kanya after niyang matalo sa nakaraang 2025 midterm elections. Niyaya umano siya ng kapatid na mag-dinner. "So, yung mga simple things na ganoon, maybe, to comfort me."